Natuwa ang mga pasahero at balik operasyon na ang Rectifier Substations five at six sa L R T two. Ayon sa ilang pasahero, safe at mabilis na ang kanilang biyahe. Si Joshua Garcia sa detalye live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan. Tama ka dyan, ikinatuwa ng mga mananakay ng L R T Line two ang rehabilitasyon na isinagawa nito sa kanilang mga rectifier substations matapos ng mapinsala ito noong taong twenty nineteen. Sabi ng mga pasahero na nakausap natin, maigi daw na ginawa ito para mapanatag din ang kanilang mga loob sa pagbiyahe. Dayan, sa pahayag ng pamunuan ng Light Rail Transit Authority sa kanilang official website, sinabi dito na tagumpay na natapos ang rehabilitation ng kanilang rectifier substations five and six para sa L R T two, kung saan ang bagong rehabilitated na power supply ay magbibigay ng mas mataas na train frequency, mas mabilis na biyahe at mas magpapaganda ng overall experience ng mga commuter. Bagay na ikinatuwa ng mga pasahero, lalo na yung araw-araw sumasakay dito.
Ah, mas okay po yun kasi araw-araw din po ako nagaganto kasi papunta rin po ako sa Recto lagi. So pag wala, pag lagi pong may sira dyan, nahihirapan din po kami.
Mas maganda po yung gagawin para mapabilis yung ah, transportasyon ng mga tao.
Dahil?
Mas maganda po kasi, mas maganda po yung naayos na para okay na po yung biyahe ng L R T.
Dayan, dagdag pa ng L R T, magdudulot ang nasabing rehabilitasyon ng mas maaasahang power supply at makadadagdag na rin sa performance at reliability ng mga tren nito. Samantala, Dayan, natapos ang four-day testing and commissioning activity na nasabing rehabilitation nito lang Lunes, January fifteen, para matiyak ang maayos na integrasyon ng rehabilitated power system. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.